Mga idol, panibagong araw, panibagong kaalaman na naman mga idol, no? Sa araw na ito is gusto ko lang pong sagutin yung tanong po ni Sir Siki Reyes Pabre kung ano nga ba, paano gagawin yung uh, unang klase ng remix, no? Yung isa kasi mayroon po tayong dalawang klase. Yung una po ay yung ClipRemix na nauna po yung Reels nung uh, iyong nire-remix at kasunod ng sa inyo. At yung pangalawa po is yung side by side na magkatabi kayo. Ayan, so tutugunan po natin at sasagutin yung kanya pong katanungan kung paano ito gagawin. Ayan, ganito lang po. Ayan, sir, kung paano siya gagawin. Mga idol, so pumunta po tayo sa ating search. Ayun, so i-search po natin kung sino yung gusto nating i-remix dyan. Halimbawa, si Ka-Flowers, gusto po nating i-remix. Punta po tayo sa kanyang page at syempre mga idol, puntahan po natin yung kanyang Reels. Pindutin po yung tatlong dot. Ayan mga idol, remix. At syempre, pindutin po natin yung layout. Ayan, use as clip. Ayan mga idol. At syempre, puntahan mo rin yung gusto mong i-remix na video mo. Ayan mga idol. So, ganyan po ang kalalabasan po niyan. Mauna po yung kay Ka-Flowers bago po yung sa inyo. So, sana po ito pong ginawa ko pong tutorial ay nakasagot po sa katanungan po ni Sir Siki Reyes Pabre. So, ayan, makikita nyo, nandyan na po, magkasama na po sila.